Hello, mga kahamis, hello, mga ka-followers, another day, another vlog. March 26, 2024. So mo ni akong first nga birthday gyud nga gilibre ko sa akong bana kay mouli siya sa Agusan. Pero March 20, March 30 pa diay ang ako ang birthday. And then gikan nami sa akong anak sa amoang gidyutihan and then nisuroy mi diri nga dapita. And then sa wala pa diay mi nisuroy ang akong anak, nagpalimpyo ko sa iyaha. Ingon niya librehon daw ko niya sa ay ako ang tiil kay kung sa uban pa daw maglimpyo mahal, isa 120 daw mabayaran. Kung sa iyaha na lang, libre pa, o di ba? Ang ganda at talented pa yung anak ko. Super talaga supportive itong anak ko sa akin. Kasi alam niyo si Leah Mi Aguan Canlas, bata pa siya, is nakapuyo na niya siya ang tita nga manicurista. And then ang iyang tita ani, guys, is aliwat pod sa ako ang mama. Kay ang akong mama, ang talent niya maggupit, magtahi ug mag-manicure og pedicure. So syempre ang akong manghod ang naliwat and then ikaduha si Leah Mi Aguan Canlas. So grabe gid siya ka talented nga bata. Gusto niyo pasayawon, gusto niyo pakantahon, gusto niyo palimpyuhon, palutoon, number one, lami gid kaayo ni siya magluto. Unya, ganahan ko ni Leah Mi tungod kay lambing kaayo sa akoa. And then akong kuan akong kauban, giapilan nako og video kay mao ni ang friend kaayo ni Leah Mi Aguan Canlas, buutan kay siya sa akong anak. Shout out kang Ate Didit Aristoteles. And then hapit na ko nahuman, isa na nako katiil is ganahan kay ko kay gihilot-hilot pod niya. Unya iya pong gibutangan ko nuhay og tambal nga lana kay para dili daw magsakit ang akong tiil. O di ba? May manicure pa ko na pa magputs pa sa ako o asa mo ana. O kani dai si Leah Mi Aguan Canlas, i-flex nako siya, 11 years old, and then kuan na siya, naningkamot na siya nga mag-eskwela tungod kay ako lang ba nagpa-eskwela sa iyahan, no. So syempre si Leah Mi naningkamot pod in town siya and then gi-flex nako akong isa ka tiil. O di ba? Sinong hindi maniwala diyan na yung anak ko talaga yung nag-cutex sa akin? And then the part 2 is mo ni siya ang iyahang gibuhat. Tan-awa akong mga tiil, human na. Iyahan na ning haplasan og kuan kanang alcohol. Ang alcohol humot kaayo, guys. Is ganahan kay ko sa iya kay dali lang kay siya nahuman. O di ba maaasahan mo talaga si Leah sa tanang panahon. O kabalo pa siya mag-cutex, o di ba? So unsa pa inyong gihulat, guys? Baka ganahan mo magpa-cutex, magpahilot, magpaluto, magpa-compose og kanta or magpasayaw. I-call lang ninyo ang 098532754427. Baka naman dyan may mag-sponsor kang Leah Mi. Sana all. Ang ganda pa, talented pa, o di ba? Saan kayo dyan? So syempre wala gid nako ni siya gipas forward, no, gid nako gipapaspasan kay Para makita ninyo kung unsa gyud katinuod ang ako ang gi-vlog para inyo gyud makita kung unsay ginabuhat sa bata. And then gina-flex-flex lang nako ni, ganahan kay ko sa iya tungod kay tan-awa ninyo, oh, di ba? Kung moadto pa ko og kuan kanang parlor, naka 120 na ang taga parlor, pero diri na lang ko sa ako ang anak, di ba? Makatuon pa siya og maayo, ma-enhance pa niya iyaha nga talento. So pasensya na kaayo mo sa akong tingog ha, kay pangagbaya ko no, kay akong gikuha akong pustiso o sa nangaon diha ha. Sorry, baka naman dyan may magagalit na naman sa akin. Huwag kayong magagalit sa akin kasi tao lang po tayong person. Baka naman dyan may biglang sumubok na puntahan ako at magagalit. O di ba? Saan kayo dyan? Huwag naman kayong maging ganon. And then si Leah May Agon Canlas is part na gyud niya sa akong tiil. Gamay na lang mahuman na gyud o gamay na lang pod. O smile smile pa. O di ba? Ganahan ako sa akong anak kay ano siya, kanang taas og ilong o taas og katag ba. So pero ako lang man pod mag-appreciate sa akong anak kay ako ang mga anak no, lisod pod mag-appreciate ang uban niya. Dili di ay kuan, dili di ay tinuod o di ba? Pero ako tinuod gyud ni nga gwapa gyud akong anak kay ako man ning anak. I-proud ninyo inyong anak oy, baskin gwapa or pangit basta anak ninyo, i-proud gyud ninyo yung kaugalingon anak. O di ba? So, syempre, tanawa lang ninyo ang dulo ani ato ang video. So, syempre, ewan ko na lang talaga, oh, malapit na siya matatapos, butang daw niya og alcohol. Unya, hiluto na po na niya karon. Magmasahe na magmasahe. O, sige Leah, kasi nagkuan, nakabalos na ko sa imo kasi una ako may tighilot nimo, tig butang og haplas sa imong tiyan sa bata pa ka. And then akong gigunatan humot dahil ni siya nga haplas, guys, ha, baka matingala mo. Dili niya siya kanang kuan. Humot kay na siya. Ibutang na nako sa comment section ang iyang nga link ani kung gusto mo ani, ganahan po mo gamit ani ato ang gihaplas ni Leah mi nga kuan nga tambal. So syempre, story time ta. So March 30, 2024 karon birthday nako, and then mao ni siya, o di ba, gi-flex lang nako. Happy kay siya kay naka-accomplishment siya og kuan kanang iyang gihimo karong adlaw, nahuman gyud daw niya pinadali. And then balik ta sa atong agi. So diri nami nga dapita kay nanguli na lagi mi no. O syempre pakimbot-kimbot ko diri nga dapita kay nagpa-video ko, feel gud daw nako nga ako ang kuan area. And nagbidyohan po nako akong anak. So syempre vice versa baya mi no, lisod pod og ako na lang inyo makit-an permente sa kuan sa unsa na sa live or live dili diay oy, sa video. Nindot gid ang mga bulak diri, no? Kung naa ko'y balay sa sunod, daghanon gyud nako og kuan kanang butang og bulak ang amo ang nga balay kay hilig ko og bulak. And then naa na mi diri sa Wison. And then pauli na mi, naa na mi sa bangkaan, and then malipayon kay sa mi Agon Canlas, nagihimo na pud siya sa iyahang kanta nga compose. And then pagkahuman ato na siya, and then gibidyohan na pud nako siya. Nagsakay na gyud mi og bangka kay mouli na gyud mi sa among balay nga natawhan, pero dili diay, boarding house lang gud. So diri diay mi sa Serba, ay dili diay, Purok 56 kuan. So syempre naabot na ang ako ang manghod. Happy birthday, Ate Liezel. So nagdala diay siya cake nako. And then kung inyong makita, akong anak nagduol sa ako kay naglaba-laba pud lagi ko, no, ako kabalong naa na diay akong igsuon. So gitunulan ko niya og cake and then nakahilak ko kay happy birthday, Ate Liezel, from Makmak Makunan. So shout out dai kang Leonie Makunan nga kamanghuran ni Papa Puldo Makunan. Mas maayo pa ang uban nga igsuon kaysa imong igsuon nga putol pusod kay way pakialam sa imuha ana. So syempre palangga kay ko sa upat nako ka magigsuon. Salamat kang Leopoldo Makunan Senior kay iya kong gitagaan og 350 pang birthday nako, pero akong gipalit og bugas. And then salamat kang Leonie Aguan Canlas kay iya akong gidalaan og cake, sudan, coke, and then ang iyang nga time ug iyang panahon ug iyahang pagsuporta sa ako bilang ate niya. I love you so much, mga kapatid. Og shout out kang Leo Bert Makunan, so nga nakaabot gud siya. Bahala walay gidala, bas importante sama-sama naming abutin ang aming mga pangarap at sama-sama naming abutin sa kalisod ug sa kalipay, kauban gyud mi gikan pa sa gagmay mi. O, di ba? Mao na si Leonie. Okay. Si Leonie, always gid ni maghatag sa akong cake kung birthday ni Leonie, birthday nako. And then kaning naa sa tunga, mao ni siya si Mark, igagaw tag sa namo, guys. And then was sorry kaayo kay pa niabot si Leobert. And then mao ni nga part is akong sila gilutuan og bulad. Bahalag bulad ang handa, ang importante wala ko'y sakit, unta maulian ako sa akong bato sa kidney. Baka naman dyan. So gikan din ning bulad sa akong mama sa Malita sa Lacaron. Okay, and then iyang gipadala sa ako para mi konsumohon ya birthday nako kang adlaw, nagprito tag bulad para makatilaw pud din niya akong mga manghod bulad. So syempre naa na si Leobert Makunan. So mo din ni siya naka blue, gikan pa ni siya sa iyang gitrabahoan sa RLC. So syempre baho pa man taon akong manghod, pero okay lang kay naa man siya supportive o bahalag nagkadalig dagidlay, importante nga manghod man na nimo, no. Kaluoy pud intawon sa akong mga manghod. O di ba ang akong anak nagpila siya kay gigutom na pud siya niya, wa may kutsilyo, gigunting sa akong ka igagaw ang kuan, no, ang lemon. O syempre na human na may kaon diri nga dapita, nagvideo-video ko kay nagdula sila, nagpahulay kadali. And then nagtawag ang akong igsuon sa iyang uyab nga si Leobert Aguan Canlas. So syempre si Leobert, ayan, pinagmamalaki ko talaga yan, palangga kay ko na siya ngano. Siya ginagbantay sa akong aduha ka anak, si kuan Stephen Ray Gunya and then si Liami Aguan Canlas, panahon nga narabaho ko sa unang panahon sa NCCC Uyang Gurin. Okay. Si Leobert is in anas, ginaasahan ni sila o sa ilahang gitrabahoan, duha sila sa akong igsuon. And then nanguli na sila. Bye-bye. See you tomorrow. See you again.